Okay ka lang? Bakit ang tahimik mo?
Walang nabili.
Walang nabili? Wala ka pang benta kahit isa?
30 pesos.
30 pesos pa lang. Kaya pala ang lungkot ni nanay. 800! Sigurado ka? O, bilangin mo.
1, 2, 3, 7. Salamat po, Diyos ko. Salamat. Kailan po ako nakatanggap ng pera ganito?
<laughs> Eh mga kababayan, mga kabarangay, galing po ang Team Daddy Frankie sa Kaybiang Tunnel. At sa kahabaan ng aming biyahe mga kababayan, may nadaanan akong isang nanay na nagtitinda ng gulay dito sa may tulay. Mukhang malayo ang tingin, tahimik, mag-isa lang siya. So, pasasayahin natin siya mga kababayan. Try natin kausapin kung anong pwedeng gawin ni Daddy Frankie para mapasaya natin si nanay. So, bibilhin natin or bibili tayo ng gulay niya, depende po. So, samahan nyo kami mga kababayan and magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Shout out po ang Team Rise Above. Ayan. Asan na si nanay? Nag-U-turn na ako mga kababayan eh. At napagtanto ko na nakita ko na si nanay. Asan na yun? Ayan. May mga tinda siyang gulay mga kababayan. Siyempre sa init ng panahon ngayon mga kababayan, di natin alam kung anong pinagdadaanan ni nanay, bakit tahimik. Ayan, ito mga kababayan. Samahan niyo ako. At kasama ko si Angel the Lady Mechanic. Dalawa kami na mamimili mga kababayan. Angel, okay ka na Angel?
Opo, Dads.
Samahan mo ako. Tara. Hello, Nay. Kumusta? Okay ka lang? Bakit ang tahimik mo?
Walang nabili.
Walang nabili? Kanina ka pa ba dito? Wala ka pang benta kahit isa?
30 pesos.
30 pesos pa lang. Kaya pala ang lungkot ni nanay. Ha?
Opo.
Ano pangalan ni nanay?
Bet.
Po?
Bet.
Bet. Oh, ilan anak ni nanay?
Lima po.
Ah, lagi-lagi ka ba nagtitinda? Nay, ako po si Daddy Frankie. At si Angel. Oh, mga vlogger kami. Napansin mo ba nung dumaan kami kanina? Napansin kita eh, ang tahimik mo. Sabi ko, bakit ang tahimik ni nanay? Ito. Kaya sabi ko, balikan nga natin si nanay, kako. Sabi ko kay Angel, Angel, balikan natin si nanay para mapasaya. Ano pwedeng gawin namin, Nay, para maging masaya ka sa hapon na ito? Napakainit, oh!
Gusto ko sana mabili yung tinda ko eh.
Ah, gusto mo mabili yung tinda mo?
Oo, para po maibigay sa mga bata, pambili ng pagkain.
Ay, mga anak mo? Ilan taon ba yung panganay mo, Nay?
Ano po, 24.
Ah, 24. Oh, bunso?
12 po, magdi-12.
Asawa mo nasaan?
Ito po.
Ah, anong trabaho?
Ano po, wala.
Wala. Saan galing itong mga paninda mo, Nay?
Namumuhunan po.
Ah, nabinili nyo rin?
Opo.
Magkano yan lahat, Nay? Puhunan nito. Magkano benta mo nito, Nay? 20.
Eh. Oh, magkano puhunan mo lahat yan, Nay?
Ano po, 1,000.
1,000 yan.
Pabili na po.
Ah, sa 1,000, nakabenta ka na.
Mga apat na rako.
Ang nabenta mo, so 600 na lang kulang. Oh, pag naubos yan, Nay, magkano ang tubo mo?
Mga 800.
Oh. Taga dito ka lang, Nay?
Hindi po.
Taga saan kayo?
Taga Leyte po.
Ah, Leyte. Pero matagal na kayo nakatira dito.
Ano, 25 years na nakatira ako dito sa Cavite.
Hindi na kayo nakabalik sa lugar ninyo? Leyte? Mga kapatid mo nandun.
Nandito din po.
Andito na kayo lahat. O, sige, Nay. Huwag na natin patagalin. Magkano na lahat yan, Nay? Nigel, pakyawin na natin. Ha? Para naman maging masaya ang hapon ni Nanay. Magkano lahat yan, Nay? Para yung masaya ka. Sige.
Pwede ba ano, mga 800?
800 lahat to. Masaya ka na sa 800.
Opo.
Sige. 800, hindi ka nalugi? Hawakan mo, Angel. Kamay mo na eh. Ayan. 800. Sigurado ka. O, bilangin mo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, salamat po.
Ha?
Maraming salamat.
Oo. Anong masasabi mo, Nay? Nakatanggap ka ng...
Salamat po. Salamat po sa inyo. Salamat ha.
Kaya, opo.
Salamat. Salamat. Marami na akong mabibili ng paninda pambaon po ng anak ko. Salamat po. Maraming po salamat.
Oo.
Po, salamat po. Diyos ko. Salamat. Kailan po ako nakatanggap ng pera ganito. Salamat. Salamat po ng marami talaga. Salamat sa inyo.
Oo.
Salamat.
Ngayon ka lang nakatanggap ng biyayang ganyan.
Opo. Opo.
Ano <laughs>
Salamat po.
Umiiyak si nanay mga kababayan.
Salamat po.
Nagiging emotional.
Po.
Salamat tayo kay Lord.
Salamat po, Lord. Salamat sa inyo. Kayo ang binigay daan ng Diyos.
Oo.
Salamat po.
Kasi naawa kami sa iyo, Nay. Nakaupo siya rito mga kababayan nung dumaan kami. Talagang napakatahimik niya. At alam niyo kung anong, na alam niyo yung tanong ko kung bakit siya malungkot, unang-unang sagot niya, dahil walang nabili. Mga kababayan, pag may mga ganito sanang nagtitinda, pag may mga ganitong nagtitinda, suportahan natin kasi malaking bagay pagka ano, kasi yung mga paninda nila mura, tapos masustansya. So ayan na, ikakarga ko na sa sasakyan yan para ipamigay ko din sa mga kapitbahay.
Salamat po. Opo. Opo. Opo.
No?
Salamat po na marami. Salamat po. Salamat po. Oh, Diyos ko. Salamat po talaga.
Opo.
Salamat po.
Oh. Anong gagawin mo sa 8,000, Nay?
Po. Bibili po ako ng pagkain. Pambaon po ng anak ko.
Oo.
Salamat po talaga. May pambaon na po ang anak ko. Sa loob ng 2 linggo.
Oo.
Salamat po. Bili po ako ng bigas.
Ito lang talaga hanap buhay nyo, Nay?
Opo. Opo.
Pagtitinda?
Opo.
Gaano ka katagal nagtitinda ng gulay?
Ano po, mga ilang buwan lang po eh. Mga 5 buwan na po.
Bakit?
Eh, wala po kasi puhunan.
Oo.
Po.
Sige. God bless you, Nay, ha?
Opo.
Salamat.
Salamat po talaga.
<laughs>
Salamat. Salamat. Diyos ko.
Ang saya-saya ni nanay, mga kababayan.
Salamat po. Salamat po.
Salamat din po sa iyo, Nay, ha?
Salamat po talaga.
God bless you po. Ayan.